Good morning mga sir, at welcome back na naman sa ating channel. For today's uh, video, yan, ipapakita ko sa inyo. Ito yung setup natin na twenty-four volts, three kilowatt. So ayan, meron tayong ditong battery ng lvtopsun, uh, twenty-four volts, at ayan, yung breaker natin, at ito yung inverter. So ngayon, pagbungad natin sa umaga, ito yung uh, bumungad sa atin, no, na, na discharge na naman yung ating battery. Ayan. So ngayon, papakita ko sa inyo paano gigisingin tong uh, B M S ng battery ng lvtopsun na twenty-four volts. Okay? Ayan. Nadid, nadid na naman siya. Kasi nag, uh, siniting ko kasi ng low voltage to ng twenty-four volts, kaya siguro nag, kuwan, uh, namatay na naman. Ayan. So ang gagawin natin, ito meron tayong uh, twelve volts, twenty-four volts na intelligent pulse charger. Ayan. So setting natin dito sa automatic discharge. Ayan. So meron na rin ako mga, mga video nito nung nakaraan, pero hindi ko na pa na pakita ng mga yung talagang nabuhay yung may B M S ng battery, no. Ayan, so i-set lang natin to sa lithium. Nga pala, itong charger na to, pwede rin kayong gumamit ng twelve volts na charger. So ito is nabili ko sa Shopee din. Ayan, so sasaksak na natin to. Ayan. So umaga pa kasi sa amin dito. Yan, chinek ko yung battery na namatay pala. So ayan, saksak na natin. Saksak natin dito. Sa wala tayong, wala tayong extension, so dito na lang muna sa A V R. So yan, okay na siya. So wag lang natin idikit sa negative. So ito yung pas, uh, negative. Yan. So dito, una lang natin, kunin lang natin yung cover niya. So dito, meron pa, ah, uh, yan o. Positive, negative kasi yan. Yan. Terminal. So dito natin lagay yung negative. Ayan. Ayan na. So, off muna natin to. Ayan. Off natin yung battery.
A C out. Panel. Ayan. Yung panel, yung panel natin sa taas. At ito yung A C out. A C in, wala tayong A C in. Ito lang A C out. Yung battery breaker, naka-off din. Okay. So ngayon, itong positive, at ah, lagay natin sa terminal ng positive dito. Huwag lang natin idikit ha. Ayan. Okay. Ayan. So, meron siyang, nag-ilaw siya, naka-off yan ha. Naka-off yan. Ayan o. So, ito yung reset niya. Reset button, pero wala pa rin. Kahit i-on natin yan, wala. Ayan, so naka twelve volts. So, ang gagawin natin, naka-on lang yan. Tapos, kailangan kasi magsabay to. Mag-spark tong positive. So, ayan. Uh, kailangan. Ayan. Tanggalin natin to. Ayan, wala no. Meron pa rin yung monitor. So, ngayon, kuha natin tong battery. Ito yung panel. Ayan. So, namatay, no? Wala na, namatay yung monitor. Wala yung pan ilaw. So, ngayon, pa-sparkin natin to. Ayan, no? Ayan. Kita nyo? Yun. Tumunog yung inverter. Ayun. Nag-click siya. So, tingnan nyo. Nabuhay yung B M S. Naging twenty-four na siya. Ayun. Pero patay pa rin nat-, patay pa rin yung kung ano, yung inverter. So, tatanggalin na natin to kasi naging may twenty-four volts na siya. Yun. So, naka-on yan na. Naka-on. Yun. Yun. So, okay na siya. Nabuhay na yung ating B M S ng battery.
So ganun lang yung pag gagawin natin pag halimbawa na dead na naman yung battery. So kailangan lang natin i-on yung panel, battery, at yung terminal ng ito, charger. Terminal ng charger. Kailangan lang natin i-spark pa, hug, tanggalin at saka ibalik yung positive lang, kahit yung negative naka-kuan lang. So ganun lang yung ginawa natin para magising yung B M S. So ayan, ngayon naging twenty-four volts na siya. At, at uh, ito i-kuan pala natin, no? O ating uh, i-kuan yung battery, yung low voltage resistor nito, gawin natin twenty-five siguro para hindi na siya ma-dead. Ayan, so hindi pa natin to nalinis, no? Hindi kabuk na, no? Ayan, no? Pero i-blower natin yan, okay? So hindi muna natin yan i-on. Tapos ito, on natin yung inverter kasi meron na siyang twenty-four volts. So on na natin, long press lang natin to para eh, charge natin yung P V. Ayun. Ayun. So pag ginawa natin to, ayan. So hindi pa natin naka-on yung A C out, no? Uh, twenty-four point four na yung ating battery. Ayan. Set natin dito yung low voltage resistor niya. System mode. Unattended. Ayan o, naka twenty-four volts yung low voltage natin. Kita ba? Umilaw kasi. Ayan, twenty-four volts. Ngayon, masyadong mababa. Kaya kahit twenty-five. Ayan, twenty-five. twenty-five point two.
Pag mababa kasi yung setting natin, madaling ma masira yung ating battery. Yan, sinubukan ko lang. Tapos yan, yan mala, mas madali na siyang malubat, no? O ma matulog yung B M S. Ayan mo yan, twenty-five na lang. Eh. Ah. Yun. twenty-seven. Yun eh. Ay. Ah. Sinit ko kasi yan. Kaya ayun. Lagok. Mamaya na natin ito i-setting kasi naka twenty-four volts pala. So namatay yung inverter natin, no? So twenty-four volts lang muna natin para gagana pa rin yung ating battery. Ah, yung inverter natin. Ayan, so namatay yung inverter. Ayan, twenty-four volts, battery voltage, twenty-seven volts restore. Ayan, so mare-restore yan pag umabot na sa twenty-seven yung ating battery. Sinet ko kasi sa twenty-five na setting na, kaya namatay yung inverter. Pag umabot niya yan sa twenty-seven, mabuhay na rin yan. Ay, twenty-four. Pwede rin naman to nating i-override. Ayan. So, on lang natin to. Long press. Okay. Ayan, so na-override natin. Kahit yung setting na twenty-seven, restore niya. Na-override natin sa kahit uh, twenty-seven na pag uh, sinag ay ino natin to, siyempre mag-on siya. So yan. Yan, twenty-four yung ating battery.
Yan. So, ito pala yung ating E T S. Yan. So, ayan yung E T S natin. Pag in-on natin to, siyempre lilipat yung E T S. Ayun. So, pansinin nyo sa E T S natin, umilaw na siya. At ito naman yung kuha niya, grid. Yan. So, meron akong video noon nakaraan dito, pero ayan. Ito ko pinadaan, no? Ayan, papunta doon sa inverter. So, dito ko nilagay yung E T S kasi malapit lang sa main. Pwede rin naman kayong kumuha doon sa yung service entrance. Pwede rin kayong na doon na kayo kumuha ng grid at saka load, load side at saka sa line side. So dito ako kumuha kasi malapit lang sa breaker at para hindi na tayo mag kuhan doon sa taas. So meron na akong separate na kung ano, share ko lang sa inyo dito. Meron akong separate na outlet sa for welding. Hindi ko kasi sinasaksak sa mga outlet kasi naka-inverter. So masisira yung inverter natin pag uh, yung welding natin, pag nag-welding tayo sa bahay, kailangan naka-grid yan. Hindi yan kasali sa ating inverter na uh, three kilowatt, masisira yung ating inverter. So yun lang. Yan. Meron tayong ibang separate na outlet. So hindi tayo naka-totally independent sa solar. Yung aircon din natin sa gabi, hindi na natin ginagamit sa solar. So naka-grid tayo. Pure off-grid kasi tayo yung setup natin. Okay. Yan. Okay. So naka two is two P tayo, no? two parallel to series tayo sa ating connection dito. Okay, ayan. Nabuhay na siya. Ayan, naka twenty-four volts, zero point six. At na-override na nat-, na-override natin. So ganun lang yung setup natin. Napaka-simple lang. At umaandar na yung inverter natin. Okay, so kailangan natin yung i-setting kay twenty-five yung low voltage risk, uh, yung low voltage, uh, kuha natin, no? At yung low voltage restore natin, lagay natin sa twenty-seven. Kung i-change natin yung kuha natin, low voltage disconnect o L V D, at low voltage restore naman yung twenty-seven volts. Okay, sana nakatulong tong video na to. At see you in my next vlog.